Ayan po, nagkaroon uli ako ng pagkakataon na may interview ang Sanya Lopez ng Baksakan. Ayan po, ang tagal ko na pong hindi na-interview si Sanya Lopez. Good morning, Madam Sanya Lopez. Ayan o, supla, suplada pa yung dating oh. Mag- Magkano yung kamatis natin ngayon, Sanya?
two five po asking.
Oh, yan, medyo maganda-ganda ang presyo. two five, two hundred, ah, two fifty isang kilo. Yan. Sa okra natin,
forty.
forty sa Taiwan,
quinse po, quinse.
quinse, yan si Eric. Sa talong, Eric, forty sa bonit, ah, ano natin, domino.
Talong po, forty. Domino, ganun din po. forty rin po hinihingi natin.
forty sa ano, Morado.
Ganun din po ang pula.
Sa ano natin yung hagod, sampo ang Sopiyang kalabasa.
Hagod po, sampu ang tali. Ayan, sampu rin po ngayon.
Sampo, medyo bumaba yata halos, no?
Bumaba po. Oh.
Sa upo, quinse.
Upo, quinse po, quinse.
Tandaan niyo po, puro asking price lang yung tinatanong natin. Yan. Ayun patolang palikpik.
quinse rin po, palikpik.
quinse, yan. Maraming salamat, Boss Eric. At bago tayo umalis dito, gusto ko munang kunan ng isang magandang nakapokus yung ating Sanya Lopez ng Baksakan. Ha? Ayan. Parang ayaw maniwala ni Dennis eh. Maniniwala ka, Dennis. Ayan. Kaibigan Dory ko. Dory, magkano yung ating ano, yung okra ngayon?
forty.
forty. Yung ating papaya.
Papaya. dose.
Papaya yung kanya, dose yung kanyang papaya. Sa okra mo, sa okra.
Tingnan natin isa. Okra.
Okra.
forty nga.
forty, yan. Ito, tanong natin yung ano. Magkano yung bonito natin, machete? twenty-five, yan. Ito po si, ano, si Totoy Mola. Yung maki, makisig natin uh, sa Kadoro dito. Nakatutok, nakatutok pa yan, ha. Yan, yan. Yan. Gumaganda po yung, kata yung katawan niya, ano? <laughs> Totoy Mola. Yan. Dito naman. Ay, magka, ay, ito lang. Ah, Poleng. Magkano yung bat, uh, pipinong bakla natin? Ha? dose. Mahinang boses. Yan. Salamat. Dito po tayo kay Ate Baby. Ate Baby, good morning. Magkano yung talbos ng sili natin ngayon?
fifty ang
O, fifty ang asking. Ay, ito, Bulacan White.
Bulacan White.
Magkano?
Eh, one twenty asking.
Kaya medyo umangat na siya, no? one twenty, bali one thousand two hundred isang bundle. Eh, yung ganito, beans.
Beans. Ang asking fifty.
Magkano? fifty, bali five hundred isang bundle.
five hundred.
Sa uh, siling panigang,
Eh, yung ganyang kalaki, eh, sixty-five na bili yan.
sixty-five, yun, malala. Anong variety nun?
Mahika.
Maika. Sa talong natin,
Talong, fifty ang asking.
fifty. Yan sa ating okra,
forty-five asking.
forty-five. Sa Sophia mo,
Sophia, sampu.
sampu. Ano ito mais mo? Dilaw puti.
Puti.
Magkano puti?
twenty-two ang asking.
twenty-two. Napakainit, ate baby. May dala ka bang tubig? Yan, dapat.
Kaya hindi pa ako nag-
Ah, ganyan ba? Bagay, na, nasa lilim ka naman eh, no? Okay, salamat, ate baby ko. Yan. Oh. Ayan po, ah, good morning, Madam Pipay. Ito po yung inabangan nyo si Marian Rivera ng Baksakan. Good morning, Marian. Marian, magkano yung ating paano ngayon? Si, siling uh, Sultan?
forty-five po.
thirty-five asking price lang po yun na. Eh, yung Taiwan natin, fifteen.
Yung fifteen po.
Yung ating uh, panigang. Yan. thirty-five. Sa pipinong puti, twenty.
twenty.
Magkano na yung kamatis natin ngayon?
Kanino yung beans? Kamatis po.
Yung maganda, ma- ah? Yung maganda maganda, thirty. Itong ganitong okra,
Ako asking for forty.
forty. Sweet sa upo natin, magkano?
Ano po, eight?
eight. Eh, yung sa ating kasigarillas, seventy.
seventy.
Yan. Salamat, Madam Sweet. Salamat, Marian Rivera. Si Madam Pipay kasi nanonood sa iyo. Lagi, yan. Oh, si Madam Pipay. Inaabangan ka daw lagi. Yan. Salamat.
Kala ko si Maria ng
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, tumatakbong konsyal ng lungsod ng Cabanatuan. Dante Viernes po, numero twenty-four, ang Mister Palengke at ang boses ng mga tindera ng Palengke. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe our channel. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like, i-share ang ating video para naman po naka-update po tayo.
Yan. Tignan niya po, napakaraming mga sariwang gulay bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Nakabukas mula Lunes hanggang Linggo, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Sarado po sa gabi, sarado po sa madaling araw. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Tumatakbo po ang konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, numero twenty-four po, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ini ko. Good morning, Ate Ini. Ate Ini, na maganda yung patola mo. Magkano yung asking price ng isang bundle?
Asking po, one fifty.
O, one hundred fifty. Ito po yung magandang patola. Ayan, oh. Eh, sa Taiwan natin ngayon, oh, twenty per kilo, two hundred per bundle.
Eh, twenty po asking.
Sa upo,
Po, one fifty rin. Mga asking yan.
uh, asking price.
Hindi mo nagdadala yung marami mo sigarilyo.
Sa kamatis natin, magkano asking price mo?
Ano po? Nagbenta po ako, twenty-five, Ano ini, pagkawari dumating yung mga
Kaya twenty-five. Salamat, Ate Ini. Ate Aya, good morning. Magkano na yung mais na dilaw natin ngayon? Yung dilaw.
Ah, asking po, one forty.
O, one forty ang asking sa puti.
two hundred po.
two hundred. Saan galing uli ng mais natin?
Dito lang po sa...
Oh, kaganda. Tingnan nyo ang puti. Oh, tingnan nyo yung puti. Ang ganda. Oh. Dito lang yan sa Cabanatuan.
Ma,
Yan.
ba- bago yan. Wala ako luma.
Napakainit. Yan po sa naghihingi ng number ng kalaba, ng ano, ng palaya. Ito si Ate Mirna, oh. Yan. Mabait po to. Ate Mirna, magkano yung asking price ng Sophia natin?
Eh, ang tawad po eh, sampu eh.
O, sampu lang po. Tawad po yun na turing yun. Ah, to, yung ano, tinatawaran siya, turing fifteen, dose.
dose.
O, tinatawaran ng sampu. Yun. Itong ating pipinong bakla,
Eh, ganun din po, one twenty lang sana.
one twenty.
Pero ala pa, ala pa.
Wala pa. Sa upo natin, sampu. Eh, yung Taiwan, ito, ayaw nang tumaas, ano? Baba.
fifteen.
fifteen. Dati, isang bundle, five thousand. Ngayon, <laughs> isang bundle, one fifty. Ayan sa ampalaya natin.
thirty-five.
thirty-five. Itong kamatis, umangat na eh, no? twenty-five. Yan, twenty-five. Yan. Sa naghihingi po ng number ng ampalaya, ito mamaya, kinuha ko na yung number ni Ate Mirna, ibibigay ko po sa inyo. Entrance lang po siya, madali makita. Salamat, Ate Mirna. Okay.
Eh, Boston.
Talangka po, talangka.
Boston, magkano ng Taiwan Sea natin ngayon malaki? two eighty. Sa, med- sa medium? one ninety, one eighty. Sa ube? one ninety. Salamat. Salamat. Eh dito may sinibuyas tayong ano, gabi. Madam, magkano yung sinibuyas natin ngayon? Oh, one three pa rin. Walang pagbabago. Sa Sampaloc? four hundred. Salamat. Dito lang po yan sa entrance. Pagpasok ng entrance. Yan. Unahin na po natin yung ano, yung gulay bagyo. Ito, araw-araw punong-puno ng gulay bagyo. Kaya dito ako nag, ano, nag-update. Pagpasok pa lang ng entrance, ayan na yung gulay bagyo. Ayan, oh. Yan, may maganda pa pong mamimili. Ayan. Ayan. <laughs> Good morning, Madam Glad. Good morning, Sir Jano. Madam Glad, magkano na po yung repolyo natin asking?
six fifty.
six hundred fifty po isang bundle. Sa sayote, two hundred po isang bundle.
Toyota two hundred.
Sa patatas, four hundred po isang bundle. Sa carrots,
four hundred.
four hundred. Sa pechay bagyo,
fifty bagyo four hundred.
four hundred. Sa marble,
Patatas. six hundred.
six hundred. Eh, magkano yung ano natin per kilo ng broccoli?
Broccoli seventy, broccoli sixty. Kano ate?
seventy, sixty.
three fifty. Dito sa carrots, magkano? four hundred.
Yung celery leeks natin.
Celery one twenty, leeks one hundred.
Yan. one twenty, one hundred. Yan. Ay, yung green bell natin.
Green bell one fifty.
one fifty. Yung ganito natin ano,
Young corn twenty-five.
twenty-five isang pack. Sa red bell,
Red bell eighty.
sa lemon, sa beans,
Lemon one twenty. Beans seventy.
sa lettuce natin bilog,
Lettuce na bilog one fifty.
one fifty sa ating romaine.
Romaine one thirty.
Salamat. Napakainit, ano?
Mm, sobra. Ate,
Ayan po, medyo tinatanghali po ako ng ano dahil nanganga, nagkakampanya po ako ng alas siyete hanggang alas onse. Tapos po sa hapon po, medyo ano, bumabalik po ulit ako sa kampanya alas kwatro hanggang alas sais. Kaya medyo busy po tayo. Dito po tayo kay Madam Agnes. Ayan po, nagbibilang ng pagkakaperahan si Madam Agnes.
Kuminig ko, twenty-eight na supot.
Ayun. Madam Agnes, magkano yung sibuyas nating local na puti? Malaki.
six hundred.
Ito malaki, six hundred. Ilang kilo to? nine kilo, no?
nine kilos.
Ito medium,
nine pa?
Ito, six hundred, six hundred nine kilo.
Eight, nine.
Eh, yung ganito natin kalaki.
Na sibuyas, five hundred, nine kilos.
Uh, yung pula,
Yung pula, six fifty, nine kilos.
six fifty. Yung super white natin,
Ito, super white na maliliit, five eighty. Yung malalaki natin, super white, six fifty.
five eighty. Ilang kilo yan?
Ay, six, ay, five point seven.
Eh, yung munggo natin,
Ito natin, one nine.
one nine. Salamat, Madam Agnes. Naka, ano, ang init, nakapagod. Siya.
Tapos na yung ating konsihal.
Uh, yun, shout out mo na.
O, sige.
Pare.
Wala, wala. Ayan, wala yung pare mo.
Ala kaya ata.
Wala yung pare mo, ano?
Namahinga ka na ya.
Lagi, ilang araw nang wala yung pare mo, ano?
Oo nga eh.
Pare,
Oh.
Pare, shoutout sa'yo.
nanonood pa
Kung nasan ka man, sana masaya ka na dyan.
Hello. <laughs> Okay.
Pare, bumalik ka na rito.
Dito tayo kay Boss Ading. Boss Ading, marang gaganda ng sultan natin, ah. Magkano yung ganyan? thirty. Ito nga, bali three hundred, napakamura na. Ito nga ating pipinong bakla.
Ganyan pong ganyan na ano, dos.
dose. Ito ang beans.
Ano po, and forty.
Ay, patolang kinis, magkano?
Mike.
Michael, magkano patolang kinis natin?
Patolang kinis po, nagbuhay naman na po ako fifteen.
quinse. Di ko yata nakikita si Ma'am Cha.
Nakapahinga po ang aking kapatid.
Ayun. Okay, Ma'am Cha, pahinga ka lang dyan. Ito, quinse ito ang ating patolang kinis. Ay, yung bonito natin ang palaya.
Yan po, gapang. Nagbuhay naman na po ako fifteen.
Ayan, meron din siyang sitaw na turo. Yung turo natin. Turo.
Turo, tawad po fifty.
fifty. Sa patolang palikpik.
Paligpik po, meron po akong eighteen, may fifteen po.
Okay. Maraming salamat. Ay, ayun pala yung dahon ng palaya.
Dahon po thirty.
thirty, napakamura. Sardinas lang yalo dyan, okay na. Salamat! Kaya din salamat.
Sige po kasi.
Ayun, ganun sa, ang laki ng katawan naman na nagbabandal nito. Nagji-gym ka ba? Puro bukol-bukol, ano?
Kuya, may labuyo ba kayo?
Nagji-gym. Yan. Ere, oh. Bagong dating pechay, oh. Ang ganda ng pechay, ang puti ng pechay, oh.
Okay na, okay na.
Kaganda ng pechay, oh. Ang puti, oh.
Okay na. Takpan mo, pakitakpan mo.
Ang ganda, oh.
Opo, pwede naman. Ah, sige po, dito. Pakuha niyo na lang po, ate na. At hindi ko po magagalaw natin.
Ah.
Ito akin.
Basta ang galing pechay natin, ang gaganda, oh.
thirty-five po na tuloy.
Saan galing yan?
Ah, sa Laur pa rin po.
Lower pa rin, oh. thirty-five bali. three hundred fifty per bundle.
Ah, sige po, isa-isahin ko po ulit. Ano po yung pangalan niyo, ate?
Sharon.
<laughs> Shar, shar.
Sharon Cuneta.
Hello. Yan. Medyo napakainit po talaga.
Ayun, kalamansi po. Maraming kalamansi. Tanong natin magkano yung kalamansi. Eh, Madam Menchi. Andito po ngayon yung idol ko, yung idol ko.
Bata, hindi ko naman alam kung sino. Narinig ko lang po yung pangalang Ray. Kaya ako tinawag ulit. Ang sabi po kasi Melchor.
Idol, good morning. Na-tiyempoan ulit kita. Idol, magkano yung ating ano, ano ngayon? Kalamansi, yung good na good.
one seven, one six, one five.
Ay, medyo bumaba po siya. Hanggang one seven po. Eh, yung lagi ay.
Alang bumibili pa.
Wala. <laughs> Pampapaya natin.
dose, sampu.
dose, yan. Salamat. Napakainit, idol. Idol, wag kang magpapaitim ha. Bababawasan ka ng points.
Oo nga po eh.
<laughs> Salamat.
Sino tayo kay Bonnie, ah?
Ayun. Ate Bunso, magkano na yung pipinong puti natin ngayon? Ate Bunso, magkano yung puti natin pipino?
Gapang yan eh, at
Magkano? Ay, yung maganda niyan.
ay yung maganda nabibenta ng dose,
dose, okay. Eh, yung habang palaya.
kaya kalabasa. Ala ka buhay-buhay.
Magka, <laughs> magkano?
Dito sa
Eh, yung Suprema natin.
pupunta nila ng
Sampo, yan na. Yung Suprema, sampo. Ere, walang kamay, buhay-buhay.
buhay dyan.
Limang piso daw. Sa talong natin, ano?
Ay, talong, nagalis kami ng trenta sa good.
O, trenta. Dito sa bilog,
Yan naman, nagalis kami ng quinse.
o, quinse.
Bumaba na naman.
Pababa-baba, no? Salama. Sala.
Tumaas ang panigang.
Sala.
forty.
Ah, yung panigang tumaas, forty. Eh, yung Taiwan,
Taiwan, quinse tawaran.
quinse sa okra,
Ay, okra, trenta.
trenta. Okay, salamat.
Dapat ko dati ko ni.
Ano?
Magbablog ka rin sa kasi sa hapon, mga bandang alauna.
Sa hapon? Hindi ko na kaya.
Ay,
Oh, sa hapon daw kasi, alam naman kasi pag hapon, mababa na yung mga presyo.
kasi sa hapon,
Yan na, tanda.
kasi sa, yung maaga, may namimili pa isa-isa, mahal. Pero sa hapon, nagbigay pa kami kahapon ng Taiwan, sampu.
Yan na. Sa umaga po, medyo, kasi mga bagong dating eh.
Medyo naman, oo.
Bagong dating, maganda yung gulay. Mura. Ayan, si Ate, ano na, si Ate Bunso na.
Totoo kasi na hapon, talagang bargain ng kami.
Yan, sa hapon daw, bargain. Hanggang alas singko naman tayo, di ba?
Wala naman ng tao, alas tres pa lang dito, wala nang tao.
O alas tres pa lang daw, wala nang tao. Kaya kung gusto niyo makatipid, sa hapon.
Hapon kayo bumili, oo.
Ayan, may tip na po. Salamat, Ate Bunso.
Napakainit po. Kahirap mag-update, kahirap magtinda, mahirap mangalakal. Wala tayong makitang uh, dito. Hinihingal na po ako. Tanong natin sa luyot. Magkano sa luyot, Ate Ana?
Saluyot po, fifteen.
quinse. Sa talbos ng kamote. Magkano?
eight.
eight. Yan. Medyo napakainit po at medyo hiningal na ako. Sana naman po wala na akong malimutan. Wala pa po ako makitang mustasa. Alamin po natin yung mustasa.
Hindi nyo na kaya habulin kahapon fifty.
<clears throat> Dito po kasi sa Baksakan, may naligaw tayo nagtitinda ng ba bagong. Napakasarap po. Seven, eh.
Si, mag-hi ka sa vlog ni ano.
Sa, sa, saan galing to bagong natin?
Nanabotas po.
Oh, Navotas. Ma, matabang na alamang, mabango, masarap.
Tabang, tabang na alam.
Yan. Fresh na fresh. Ayan, ano naman, singkamas po natin, sandaan, isang bigkis. Sobrang init, ano?
Sa vlog ka ni ano, ni Konsihal.
Ayan. Ayan. Ba, baka gusto mo mag-shoutout. Ayan na.
Follow mo si ano, Kong.
Okay, salamat. Wala si ano. Mustasa. Magkano mustasa natin ngayon?
five hundred po.
five hundred sa pechay.
four fifty po.
four fifty. Napakainit, sobra.
Ah, napakainit. Baka ma-high blood ka, baka hindi ka maupo.
Hindi <laughs> hindi naman.
Pag uh, high blood ka, naka twenty-four ka ma, baka hindi ka maupo pag uh, high blood ka, ha?
Wait, saan ka independent, independent ka ba?
Hindi ako. Ah, independent. Dito yung ating ano, labong. Ate Mian, magkano yung labong?
Labong po natin, forty. Sampalok, bigyan na kita.
forty. Napakainit po talaga.
Ilan sampalok? Isa, dalawa.
Dito. Ay, natanong na natin ito eh.
Pipino.
Ma magkano yung pipinong puti natin, boss? Pipinong puti, magkano?
dose po asking kuya.
dose sa bakla.
Ganon din po, dose.
Oy, napakamura. Salamat.
Ayan po mga kapalengke, hanggang dyan na lang po tayo. Medyo pagod na po ako. Yan. Yan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw na presyo. Huwag niyo pong kalimutan, tumatakbo pong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan. Dante Viernes po, numero twenty-four, ang boses ng Palengke, Mister Palengke ng Cabanatuan City. Idagdag niyo po sana, lalo na po sa mga kaibigan nating uh, magsasaka, sa mga kagulay natin, sa mga tindera. Huwag niyo pong kalimutan, malaki po ang maitutulong ni Dante Viernes, Konsehal Dante Viernes. Madaling tanda, apelyido Viernes. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.